hilote yung matindi. abo hihihihi haray grabe, grabe naman grabe naman <laughs> oo oh, ganyan <laughs> walang kilitian hihihihi <laughs> aba <Aray. laughs> sabi ko yung mga daliri ko sa paa hindi nyo abo Ganyan pala siya maghilot, guys. oh ah <laughs> Yun. Yun lang. Aray! Ay, <laughs> oh. sakit. <laughs> Ay, sakit. Ay, sakit naman. <laughs> Grabe. Parang tinorture mo naman eh. Hindi naman nakakatawa. Aray! <laughs> Yung daliri ko. Yung daliri ko, ang gawin mo. Yan. Ayun, tumunog. Hmm. <laughs> Ay. Nagkakrak-krak. Aray. Nagka -crack -crack. Aray. <laughs> Ayan yung, ano, kanyang tra strategy pag nag, uh, ano, mag-massage. -ma -ma Aba? <laughs> Aray. <laughs> aba, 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 aba. <laughs> yung barikos, yung barikos, naglabasa na. Aray! <laughs> okay, na, okay na, tama na. <laughs>